Ngayon guys, samahan niyo ako for today's video. Ako'y nagmamadali na dahil ako'y late.
At
Ayan nga, nagring na yung cellphone ko. Pagkarating ko ng school, nagmamadali akong umakyat sa fourth floor kasi nga ako'y late na. At anong oras na rin yun. Wala nang bago dito, be. Lagi akong nakakahingal nga umakyat guys kasi fourth floor yun eh.
at late
Dahil mabait yung prof namin, okay lang kahit malit.
dahil
<laughs> Haha. Sobrang bait niya, be, kahit thirty minutes ka nang late. <laughs> Haha.
sorry na po kung laging late.
Ang tagal ko kasi mag-asikaso eh. Hindi ako mataba, be, pero ang sobrang nakakahingal umakyat sa fourth floor. Lalo na't kung nagmamadali ka. Hindi ko inaakala na ako'y makakapag-aral. Hindi ko inaakala na ako'y makakapagpatuloy. Hindi ko inaakala na tutungtong ako dito.
Kaya nagpapasalamat ako, napunta ako dito sa Taguig para makapag-aral. At salamat na rin kay ate na tumulong sa akin para makapag-enroll dito.
Hindi ka kasi basta-basta makakapasok dito sa Taguig kapag hindi ka resident nila. Alam niyo bang napakaswerte ko? Dahil sa napakaraming nag-apply dito, isa ako sa natanggap. Nakita ko yung mga back comment ng mga estudyanteng nag-aantay ng resulta na makapasok sila. At ayun na nga guys, pagkatapos ng aming klase, bumaba na naman ako sa fourth floor para umuwi. Pero lang hindi ako uuwi dahil sunod kong rota, papunta ng trabaho. two thirty na ng hapon yan kahit sakto lang dahil isang oras mahigit ang biyahe ko papunta sa trabaho ko. Kaya sakto nga pagpunta ko ron, hindi ako late.
Bakit nga pala nasabi hindi ko inaakalang ako'y makakapag-aral?
Dahil nga kapos kami at sa hirap ng buhay, sinabi ko noon sa nanay ko na gusto kong mag-aral. Dahil nga nag-aaral pa yung panganay kong kapatid na nauna sa akin, kaya't mas lalong mahihirapan yung magulang ko kung ako'y sasabay sa pag-aaral. Umiyak ako noon kasi gusto ko talaga mag-aral. Sinabihan ko pa nga yung nanay ko na sadyang wala lang silang pangarap sa akin. Kasi yung sunod sa aking kapatid, gusto rin ng nanay ko na makapag-aral. Makapag-aral din ng kolehiyo. Kaya't nasabi ko, paano naman ako? Gusto na lang ng magulang ko na makapagtrabaho ako at natulungan ko yung mga kapatid ko na gusto makapag-aral. Ayun, hanggang sa nakalimutan ko na lang na at nawala na sa isip ko na ayoko na mag-aral. Dahil nga kailangan ng kapatid ko na mag-alaga ng anak niya, pinapunta niya ako ng Manila para mag-alaga at para na rin makapag-aral. Ngunit hindi yun natuloy. May mga hindi pagkakaunawaan na ang nangyari. Ito na nga, sariling sikap na ako'y itinataguyod ang aking sarili at sa aking pag-aaral. Kahit sobrang struggle ng buhay, kinakaya ko kasi sanay na to. Alam mo ba yan, Bi, bata pa ako, struggle na to. Yung tipong sampung taon ka pa lang, taon ka pa lang, iniisip ko na kung paano ako makakakain.
Walang
Ha, kasi nga alam nyo, kasi ang hirap ng buhay namin dati. Diba, tatlong bisis kumakain sa isang araw? Bi, swerte na kapag kumain ka ng dalawang bisis sa isang araw. Swerte na rin kapag nakakain kayo ng kanin sa isang araw. Kaya sa edad kong walo, iniisip ko na kung saan ako titira para hindi ako nagugutom. <laughs> Kaya't naisipan kong tumira sa aking lola at lolo. Saan di ka talaga magugutom doon. Abay, ang daming bigas at napakasipag pa ng lolo ko. Kaya't minsan ako'y napapaalis rin kapag pumupunta sila ng Maynila. Lulungkot na naman ako kasi uuwi ako ng bahay at wala na naman kayo makain. <laughs> Dahil nakwento ko ng talambuhay ng buhay ko.
Ito be. So yun na nga guys, kapag pumupunta ng Maynila yung lola at lolo ko, nalulungkot ako kasi uuwi na naman ako ng bahay at wala na naman ako kumakain. Nga ayaw ko ng sistemang ganon.
Kain.
Abay ako na yung nagsisikap maghanap ng pagkain para pag uwi ko meron kami sasaing. <laughs> Haha. Kaya't minsan nagtataka yung nanay ko kung saan ko kinukuha yung bigas na dinadala ko. Haha. Kaya pag uwi ko sinasabi ko na may dala akong bigas, inutang ko to dito kala ano, ganito. Ganyan ako. <laughs> Haha. Ngayon guys, sa haba-haba ng biyahe at ako'y na rin nakarating dito sa store namin. Nag-ayos na ako para sa pagtatrabaho ko. Kasi may sasabit-sabit sa buhok. So ayun na nga guys, habang ako'y nagbibihis, sakit na talaga ng ulo ko habang ako'y papasok pa lang.
Di pa
Nagsisimula trabaho ko guys, pero sakit na talaga ng ulo ko. Pero fighting kasi kailangan natin taguyod yung sarili natin. <laughs> Haha. Just nag-i-enjoy ako dito sa trabaho ko kasi isa ito sa mga pangarap ko.
kahit.
Struggle masaya. Kasi pangarap ko to. Di ko iniisip yung pagod guys kasi gusto ko nga to. Pangarap kong maging cashier. Kumakausap sa drive-thru. <laughs> Mga pangarap pa akong trabaho at gusto ko yung matupad. Nakakawalang gana lang sa trabaho eh lagi kayo inaaway ng mga bida-bida doon sa trabaho. Akala mo kung sino porket matagal na sila. Hoy, hindi yan ipapamana sa'yo. Sarap makipag-away, no? Sarap din makipagbungangaan. Nakaka-stress eh. Imbis na masaya lang magtrabaho, hindi, nai-stress ako. Sobra-sobra. Pero hinahayaan ko na lang yon. Kaysa naman ma-stress ako. Stress na ako, be, huwag mo nang dagdagan. <laughs> Hahaha. Hanggang dito na lang mga be. Thank you for watching. I love